Oh, magandang umaga mga kumare. Maaga pa lang yan, ako ay nagsaing na. Dahil weekend na naman, alam na this, tayo magiging labanderang nanay for today. Dahil medyo maaga pa niyan, inuna ko munang gumawa dito sa loob ng bahay para wala na akong gagawin mamaya pagtapos. Eto na ang sign para maglaba din kayo. Weekend na naman, ibig sabihin magiging labandera for today. Konti lang naman ang ating lalabhan ngayon dahil mga ilang araw nga lang naman ay wala nga naman pasok at dahil may bagyo. Ito na nga lang din ako nagkape dahil para mabilisan na lang. Sobrang saglit ko lang po talaga siyang nilabahan mga mi dahil konti lang naman siya. So eto na nga, ang sabi sa weather forecast ay uulan daw, kaya inagahan ko na talagang makatapos. Ilang araw nga din pala kaming nahihirapan magluto at dahil nga naubusan kami ng gasol. Basta nga pala ang mga lugar nyo dyan mga mare, okay na ba? Maaraw na ba?
Hello mga kamams, dito ko sa labas, bibili kami ng gasol. Naubusan kami ng gasol mga mi. So ayan.
Mahal pa rin talaga ng SOLAINE gas. Nasa 1,000 plus pa rin. So eto na nga, mabilisan lang at kami ay bibili rin ng bigas at konting stock lang mga mi. Ito na nga, nakapunta na ako kila ate. Ang ganda na ng lugar nila at maayos na at organized na. Medyo tight lang ang budget natin kaya konti lang ang aking Bili na rin ako ng konti mga pangsahog dyan at dinamihan ko na nga ng sibuyas.
Grabe si Chris. Kasi may maliliit si
Pagkatapos na-shook ako sa mga presyo ng mga bigas. Ang baba na nila, look nyo naman. Nahirapan talaga kami maghanap ng car wash at talagang liblib pa ito at malayo na dito sa amin. So, carry boom boom lang, ang mura lang pala ng car wash ngayon. Akala ko nasa 400. 140 ang aming binayaran at wala naman kami masyadong pinagawa dahil nagmamadali na nga. Kauwi namin, nakabili lang ako ng Andok's chicken. Kumain na kami. Naling ko na nga pala ang aking bigas dito sa cute na cute kong 5 kilong lalagyan ng rice dispenser. O, diba? Ang cute niya. Hindi pa siya takaw space. Nay routine pa rin tayo mga mi. Hindi pa rin matatapos ang ating araw. Inayos ko na yung aking mga biniling mga pampasahog. Halos kaunti lang naman mga mi. Konti lang ang nabili ko dahil konti lang ang tinda ni ating gulay doon. Okay lang, dadagdagan ko na lang pa konti-konti at bumili nga rin pala ako ng 1.5 na mantika. Ihati ko na nga pala itong 700 na baboy. Aabutin to ng 1 week sa amin. So for more vlog, maraming salamat at God bless. Mag-iingat po kayo palagi.